Yeah, uh, ito ang pinakamalaking pag-aresto na naganap sa history ng mahigit dalawampung taon ng ICE or ng immigration dahil it involved months of investigation, a lot of people, a lot of evidence, a lot of filing in court bago isinagawa ang raid sa Savannah, Georgia, kung saan four hundred seventy-five people ang naaresto, kabilang dito ang tatlong daang South Koreans na inaasahang magiging makakaapekto sa alliance ng Amerika at ng South Korea dahil nag-i-invest ang South Korea dito sa Amerika bilang bahagi ng plataforma ni Presidente Trump na i-improve ang economy ng bansa. At ang mga naarestong mga South Koreans ay parte ng malaking workforce na itinatayong uh, factory ng mga baterya ng Hyundai, yung, yung cars, yung electric cars. Uh, at nagbigay ng official statement ang Hyundai doon na hindi nila empleyado yung mga naaresto, kundi empleyado ng mga subcontractors ng kumpanya. So parang yung istorya ng Walmart dati na maraming slave lab- lab- laborers na aresto pero hindi naman pala empleyado ng Walmart kundi empleyado ng subcontractors na nagsusupply sa Walmart. Parang ganun din to na yung mga South Koreans ay empleyado ng subcontractors na nagsusupply ng labor sa Hyundai. Yun ang sabi ng official statement ng Hyundai. So, hindi ko alam kung gaano katotoo yun, pero alam mo naman pag nag-move in ang ICE, kumpleto sa ebidensya yan eh. So nag-interview sila ng mga tao, nag-interview sila ng kung ano. It's, it's highly possible na yung, yung, yung talagang construction site na ginagawa doon ay sa Honda, Hyundai, pero yung mga tao, mga contractor, hindi mga empleyado. So yun, yun ang most likely possibility na nagaganap. So ako personally, ang, ang reaction ko dyan is good. At, at least the government is working towards the promised uh, na lilinisin ang immigration. Kasi yun naman ang pangako talaga ng presidente. Linisin ang immigration, make America great again. Paano mo nga naman malilinis ang Amerika kung puro mga illegal immigrants? Kasi talagang yung sabi ni sabi ni Trump statement niya na official na nilabas kanina, uh, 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 ICE did its work. It's just doing its job. Na ginawa niya lang trabaho niya.
Mm.
So nagkataon na naapektuhan yung Georgia at yung South Korea. So, pero ICE is doing its job. So, yun din ang punto ko ng isang Amerikano citizen na Uh, I, I feel protected na nagtatrabaho ang ICE kahit sino pa ang nadadamay, at least nagtatrabaho ang, ang gobyerno para ibigay para ibigay, ibigay sa akin ang kinabukasan na ipangako niya sa akin nung, nung ibinoto ko siya. So yun ang yun ang karamihan sa sentimiento ng mga mga tao. On the other hand, may mga nagsasabi na it will strain the relationship between the ally, yung Seoul, tsaka ang Washington D C. Maapektuhan sobra ang relasyon nila dahil nag-i-invest nga ang South Korea sa bansa natin, tapos ganun pa mapapala nila. Parang yun ang nakikita kong sentimiento ng mga South Korean.